Ang kunin ko lang, kung
Peanut, peanut butter po. Maggawa po tayo ng palaman na peanut butter.
kung
Ladies choice po, pwede pang merienda sa umaga. Pwede pong pambaon ng mga anak nyo. Gawa po tayo. Ilagay po sa bread. Peanut butter po.
ah,
Ilagay po sa natin sa tinapay. Ito po yung merienda ko.
ah,
Peanut butter po. Gawa po tayo ng peanut butter. O kahit ano pong palaman na gusto nyo.
ah,
Peanut, peanut butter.
ah,
Maglagay po tayo sa tinapay.
okay.
Kahit ano pong tinapay, masarap po. Basta't mayroon pong palaman, diba? Pangtawid gutom din. Peanut butter ka dyan.
Ah, ah.
Peanut butter ka dyan. Peanut butter po. Gawa po tayo sa tinapay. Pwede po partner ng kape or hot chocolate. Depende po sa inyo kung ano pong, ano pong partner ng inyong peanut butter. Kayo po, ano pong pang partner ng bread at palaman nyo? Peanut butter and bread and hot chocolate po. Ayan, may, meron na po kayong sandwich.